Mainit-init na balita, natagpuan na nga ang bangkay ng TNVS driver na hinoldap at pinatay noong Mayo.
Natunto ng labi matapos sumuko ang tatlong suspect kagabi. At mula sa Nueva Ecija, may ulat on the spot si John Consulta. John?
Raffy, Connie, magandang umaga sa inyong dalawa. Mag-aalas 8 ng umaga nang madiscover ng NBI sa isang tabing kalsada sa barangay Batitang, Zaragoza, Nueva Ecija, ang labi ng nawawalang TNVS driver na si Raymond Cabrera. Halos 3 oras naming binyahe ang lugar kasama ang NBI at tatlong suspect na sumuko kaugnay sa umano'y pagdukot at pagpatay sa biktima. Nauna rito nangako ang mga suspect na ituturo nila sa NBI kung saan naroon ang labi ng umano'y hinoldap at pinatay na TNVS driver. Pasado 1:30 ng madaling araw kanina nang pirmahan ng dalawa sa tatlong suspect ang kanilang sinumpaang salaysay habang assisted by counsel o kanilang abogado na nagsasaad ng kanilang pagsuko at kahandaang ituro ang kinaroroonan ng nawawalang TNVS driver. Matatandaan, Raffy, Connie, na noong May 18 nang sumakay ang tatlong suspect sa sasakyan ng TNVS driver na si Cabrera matapos ay mag-book para sa kanyang serbisyo, pero tanging sasakyan na lamang niya ang na-recover ng mga otoridad. Sa inisyal na impormasyon base sa pahayag ng mga suspect sa NBI, hold up lang dapat ang kanilang pakay, pero nauwi raw sa malagim na krimen habang patungo sila sa direksyon ng Cavite galing Parañaque City. So sa mga oras na ito, Connie, Raffy, no, patuloy na nag-aantay tayo ngayon dito sa may bahagi ng Nueva Ecija para sa pagdating ng forensic experts ng NBI na kukuha sa labi nitong TNVS driver na pinaslang na si Raymond Cabrera. Connie.
John, saan dadalhin yung bangkay at maibabalik ba ito agad sa pamilya?
Connie, sa ating impormasyon nakalap ay kukunin ito ng NBI dito at dadalhin sa kanilang headquarters sa Pasay City para doon na sumailalim sa eksaminasyon. No? Kailangan kasi pasuri yung iba pang mga posibleng makitang ebidensya ng papaano pinahirapan o pinaslang itong ating biktima. At meron ding duration period na kailangan i-observe at kailangan patapusin yung prosesong yon bago tuluyang ma-turn over sa pamilya, Connie. Pero sa ngayon pa lang, nakakuha tayo ng impormasyon na talagang nagpapasalamat ang pamilya sa NBI dito sa kanilang ginawang pagtutok para nga ma-recover ang kanilang padre de pamilya, Connie.
Papaano naman yung mga suspect? May epekto ba sa kaso nila yung pagsuko nila at pakikipagtulungang matagpuan ang bangkay?
Sa ngayon, Connie, ayon sa NBI ay pinapaubaya muna nila, no, sa Fiscal Prosecutor's Office kasi nakapagsampa na sila ng kaso, Connie, no? At ang korte na ang magdidikta kung meron bang epekto yung kanilang pagsuko sa Manila City Hall kagabi at kung magiging mitigating factor to para magkaroon ng epekto sa maaring parusa na kanilang maaring ipataw sa kanila. Pero siguro rito, Connie, ay solved na itong missing TNVS driver natin at maliwanag, no, na ang kanilang nangyaring ito nga, yung pagpatay dito sa ating TNVS driver ay nauwi nga dito sa kanyang pagkakadiskubre ng kanyang labi dito sa Nueva Ecija. Connie.
Yes, John, pakikwento mo nga sa amin kasi napapakita natin sa ating video, no, na biglang napaluhod yung isa sa mga suspect. Ano bang nangyari doon?
Actually, Connie, meron kami isang location na pinuntahan na akala namin eh dun na, no? So, dun nila unang nasense na parang doon. Pero nung nag-usap yung dalawang suspect, itinuro niya ngayon sa bandang unahan. So tayo lang yung nakadikit sa kanila at nakasama doon sa aktual na paglapit doon sa may mismong area. At noong na-sense na, no, meron silang hinahanap na parang cement marker sa tabi ng kalsada na natatabunan ng halaman. Na yun ng isang mga suspect ay bigla na lamang ito napaluhod at napasabi ng sorry, Mr. Cabrera. At yun na nga, no, nag-select ng NBI, positibo na nakita nga yung labi ng pinaslang ng TNVS driver sa may bahagi ito ng Nueva Ecija, Connie.
Maraming salamat, John Consulta. Sa gitna ng masamang panahon, isang rider po ang patay matapos na mabagsakan ng puno sa Sultan Kudarat. May natumba rin puno sa Baguio City. Baha naman po ang namerwisyo sa ilan pang panig ng bansa na bunsod ng ulang dala ng hanging habagat. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Malakas na ulan ang naranasan sa ilang bahagi ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte kagabi.
O, dito sa barangay.
Sa Barangay Tapian, rumaragas ang baha ang namerwisyo sa mga residente roon.
Lubog ng baha ang proper area sa Tapian. Lahat ng mga bahay dito pinasukan ng tubig. Maawa kayo.
Sabi ng ilang residente, maghahapunan at magpapahinga na sana sila nang biglang bumaha. Huminto rin ang ulan matapos ang 3 oras. Binaha rin ang Barangay Awang. Nahirapang bumiyahe ang ilang motorista dahil nagmistulang ilog na ang kalsada roon dahil sa baha. Bumagal tuloy ang daloy ng trapiko. Apektado rin ng baha ang ilang bahay at establishmento.
Sa Palimbang, Sultan Kudarat, patay ang isang motorcycle rider matapos mabagsakan ng nabuwal na puno ng nyog sa barangay Badiangon. Bumibiyahe raw noon ang rider sa gitna ng malakas na pag-ulan nang mapadaan sa lugar. Gumamit ng chainsaw sa puno ang mga rescuer para maialis ang katawan ng rider. Tinamaan din ng puno ang mga kawad ng kuryente. Nagsagawa na ng clearing operation at pagsasaayos ng linya ng kuryente sa lugar. Ramdam din ang masamang panahon sa Makilala, Cotabato. Sa isang paaralan doon, nagpatila muna ang ilang estudyante. Ang ibang estudyante na may payo, umuwi agad sa kasagsagan ng ulan. Sa Baguio City, nabuwal din ang isang puno sa Kennon Road dahil sa malakas na ulan. Nagdulot ito ng matinding traffic na pinalala pa ng banggaan ng dalawang taxi. Wala naman naiulat na nasaktan. Nagsagawa na ng clearing operation sa nabuwal na puno. Ayon sa PAGASA, ang mga nararanasang pag-ulan sa ilang probinsya dulot ng hanging habagat. Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dalawang low-pressure area ang binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang unang LPA nasa 775 kilometers west-northwest ng Itbayat, Batanes. Yan ang dating bagyong Bising. Inaasahan pong hihina pa ito habang dumaraan ito sa kalupaan ng China. Nag-dissipate naman o nalusaw ang LPA na nasa Batanes area. Patuloy na lumalakas ang isang LPA na namataan 1,960 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Posible po itong maging bagyo. Sa ngayon, wala pang epekto sa lagay ng ating panahon ang mga nasabing LPA. Hanging habagat pa rin po ang umiiral sa bansa. Sa mga susunod na oras, posible ang light to moderate rain sa halos buong bansa base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rains na maaari magdulot ng baha o landslide. Umaga bukas at linggo, may tsansa ulit ng ulan sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Magiging malawakan na rin po ang ulan pagsapit ng hapon at gabi. Uulanin din muli tayo rito sa Metro Manila ngayong weekend. Sa ilang araw ng pag-uulan, patuloy namang nagpapakawala ng tubig ang Ambuklao at Binga Reservoir sa Benguet. Tigi-isang gate ang nakabukas ngayon sa mga nasabing dam dahil halos naabot na ng mga ito ang high water level.
Tayo na daw. Narito tayo sa staging area ng ginagawang paghahanap sa labi ng mga nawawalang pasahero na sabungero na umano'y itinapon dito sa Taal Lake na nasa aking likuran. Dito nagko-consolidate ang iba't ibang ahensya na tumutulong sa search operation sa pangunguna ng Philippine Coast Guard at iba't ibang government at law enforcement agencies. Isa itong fishport, actually active fishport dahil parot pa rito itong mga truck na nagkakarga ng mga hangong isda mula rito sa lawa. Dito manggagaling ang mga divers na nagsasagawa ng paghahanap. Kaninang umaga ay nakapag-dive na ang unang set ng mga divers para tingnan ang ilalim ng lawa kung saan sinasabing itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabungero.
Sa tagal na ng panahong sila ay umano'y tinapon dito, mga buto na lang ang inaasahang makikita kasama siguro yung kanilang damit at kung may mga pabigat na ikinabit sa mga katawan para ang mga ito ay lumubog. Ipinakita kahapon sa media yung general area na itinuturo ng whistleblower na si Dondon Patidongan. Nasa 50 hanggang 100 metro yung layo nito mula sa pampang, kaya safe na sabihin na hindi ito yung pinakamalalim na bahagi ng lawa. Ngayon, nasa Coast Guard Station dito sa Fishport Compound ang search team at pinaplano yung kanilang susunod na dive na siya naman nating aantabayanan. Samantala, inaantabayanan din natin yung balitang may isang set na naman ng mga buto na natagpuan at abangan natin yan sa mga susunod na mga minuto. Samantala, sinusuri na kung isa sa mga nawawalang sabongero ang nakitang mga buto sa unang araw kahapon sa paggalugad dito sa Taal Lake. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Sa gilid ng Taal Lake sa bandang Laurel, Batangas, may narecover ang mga otoridad na sako ng mga buto o skeletal remains. Ayon kay PNP Region 4A Director Brigadier General Jack Wanky, natagpuan ang mga buto sa lugar kung saan sinasabi umano ng whistleblower na si Judy Dondon Patidongan o alias Totoy na dinala ang mga pinatay na missing sabongero bago sila itapon sa Taal Lake. Isa sa ilalim sa pagsusuri ang mga buto na hindi pa malinaw kung sa tao o sa hayop. Nagsagawa ng ocular inspection ng technical divers ng Philippine Coast Guard malapit sa fish cage sa Taal Lake sa bahagi ng Laurel. Sinuri nila ang lalim at kondisyon ng lawa. Ayon sa Department of Justice, inuupahan umano ng isa sa mga sospek sa kaso ang naturang fish cage. Natukoy ng DOJ ang lugar kung saan sisimulan ang paghahanap base sa mga isiniwalat ni Patidongan. Nagkaroon ng surface search sa lugar ang mga diver.
Right now, nag-start na tayo, no, ng initial ano natin, survey. The operations already started and nag-ocular lang tayo and ina-assess natin yung other equipments that we'll be using. This is a lake, no? So characteristic niya lalo na pagka maalon and ano, nakikita niyo naman murky, no? So same yun sa bottom. As you go deep, medyo lumalabo, maburak din yung lugar.
Mahigit 30 diver ang magsasalitan sa pagsisid sa lalim na 30 hanggang 50 meters at posibleng gumamit pa ng specialized diving equipment at gas mixtures para sa kanilang kaligtasan. Posibleng gamitin din ng sariling remotely operated vehicle ng PCG sa paghahanap kung kinakailangan. Humingi na rin ng tulong ang DOJ sa Philippine Air Force para madala oras na aprubahan ng Japanese government ang mga hinihiram na ROV. Kung gaano katagal gagawin ang paghahanap, sabi ng DOJ,
Well, until we have a good picture, we will not stop.
Kasi pag kailangan ituloy talaga eh, kailangan tapusin yung trabaho. We're here to make sure that there are no human remains or if ever there are, to find them. So until masasabi natin na talagang wala or talagang meron, hindi tayo titigil. May mga nagsasabi po, no, na meron pa po tayong maabutan.
Importante raw na mahanap ang labi ng mga nawawalang sabongero pero pwede pa rin naman daw umusad ang mga kasong murder laban sa mga sospek sa pamamagitan ng ibang ebidensya.
But this will definitely shift the attention now to a murder case if ever bodies are found and remains are found. So we do hope to see remains that will match the DNA of those missing cockfight enthusiasts. However, even if we do not find the bodies, what we have to prove is the fact of death. No? That is what is important in a murder case.
Isa sa mga naghahanap ng hustisya, si Carla, di niya tunay na pangalan. Ang anak niya, kabilang sa mga nawalang sabongero sa Manila Arena noong January 13, 2022.
Hindi po siya maalis sa puso ko, sa isip ko, araw-gabi po. Hindi po basta-basta po kasi parang malaking dagok sa aming pamilya po, lalo na sa isang ina.
Mas desidido raw siya ngayon na ituloy ang kaso, lalo't tila nabuhay ito sa paglutang ng akusadong si Patidongan na handa na ngayong tumistigo. Kasama ni Carla ang iba pang kamag-anak ng mga missing sabongero sa pagpunta sa PNP-CIDG para muling humingi ng tulong sa investigasyon.
One thing that the CIDG can assure the family, we will deliver justice for their families, family members. Kung hindi natin mabigyan ng hustisya yan, eh, walang saysay yung pagiging pulis natin dito.
Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Disgrasya po ang inabot ng dalawang binatilyo matapos maaksidente sa Tayum, Abra. Chris, kamusta sila?
Connie, nasawi ang magkaibigan nang sumalpok ang sinasakyan nilang motorsiklo sa isang konkretong pader. Batay sa investigasyon ng pulisya, pauwi na sana ang dalawang lalaki nang may tumawid na dalagita sa kalsada sa Barangay Gadani. Sinubukan nilang iwasan ang 12 anyos na babae pero nahagip pa rin nila ito. Dahilan kung bakit nawala ng balanse ang nagmamaneho ng motor. Dead on arrival sila sa ospital. Ayon sa pulisya, walang lisensya ang magkaibigan at wala ring helmet. Ligtas naman ang dalagita na nagtamo ng galos. Walang pahayag ang kaanak ng babae habang hindi pa nagbibigay ng pahayag ang kaanak ng dalawang binatilyo.